Mga kapatid, may napansin tayo dito sa ginagawang rally ng INC. Kasi ang sinabi ng ministro, hindi daw nila sinasabi na sila yung minority. Kasi ang komentary ito ng isang ministro sa sinasabi ng isang senadora na si Senadora Leila de Lima na kahit marami pa sila na nagrarally ng mga INC, minority pa rin sila. So, kung sila ay minority, kahit gaano pa daw sila kadami, minority pa rin. Yan ang sabi ni Senadora Leila de Lima. Ano naman ang napansin natin dito sa sagot ng isang ministro? Tingnan niyo mga kapatid, mahilig talaga sila sa exaggerated na pagsasalita. Bakit? Ang sabi ng ministro, bilyon-bilyong tao umano ang andyan sa rally nila. Paano ba naging bilyon-bilyon na ang katotohanan ay ang whole population sa ating bansa ng Pilipinas ay aabot lang ng 100 million plus? Hindi nga tayo umabot ng isang bilyon. Pero yung ministro, exaggerated yung sinasabi niya. Bakit ba natin pinansin ito? Kasi hindi sila marunong magsabi ng katotohanan. Kahit sa rally pa lang. Isinungaling din. Oh, hindi nga alam kung ilang population o ilang dami ba ang tao na ninirahan dito sa atin sa Pilipinas. Ibig ba niyang sabihin, lahat ng tao sa Pilipinas andun sa rally nila? Yung mga nasa ibang bansa, pumunta dyan. Nako naman. So, ito ang ating napansin. Kaya, ginawa natin ito ng video dahil kahit saan dadalhin itong mga ministro pag sila ang nagsasabi, hindi sila makapagtapos ng kanilang pagsasalita na walang halong kasinungalingan. Pakinggan natin mga kapatid yung sinasabi kong video at yung sinasabi ng senador at ng ministro.
This INC rally supporting a minority position. And no matter how massive the crowds would be, it's still a minority. A minority position is a minority.
Bago tayo matipon dito kaninang umaga, meron pa po kaming nabasa at narinig isang politiko. Nakalulungkot, bago pa sumikat, eh laos na.
Nang makita po ang milyong ito, ang milyong ito, bilyong-bilyon, na dami ng tao, minorya pa rin sila. Eh sino ba nagsabi sa kanya na tayo ang mayorya? Pero sa dami natin ngayon at sa lakas ng tinig ng mga mamamayang Pilipino, eh parang tayo na ang nasa mayorya.